Para sa nalalapit namin pag-uwi ng Pinas. Ako, nag-iimpake na si Mrs. dahil na babahala na daw sa ano, sa China. Nag-aano, alboroto na naman po ang China. Pinag-iinitan na naman ang Taiwan.
Baka girahin tayo.
<laughs> Unahan na daw mag... Yan, abangan nyo po kung bakit Barangay Buang yung pag-uwi, yung barangay namin, mga Kuragon. Yan po, napakabait ni ma'am. Cashier. Bali, pag 2K po dito, 2,000.
Basta dalawang tao lang yung ano.
Ayun na. <laughs> Pag 2,000 po, may free. Ganito po, oh. Yan, Oreo.
Tabla.
<laughs> Maraming salamat po. Yun, what's up mga Kuragon, isang magandang araw po. Yan, magandang araw pa rin po mga Kuragon kahit na medyo makulimlim at naulan-ulan po. Yan. Sa video po pala namin ngayon mga Kuragon ay hindi po kami mangingisda. Yan, may pupuntahan po kami. Bali, may inaasikaso kaming requirements para sa nalalapit namin pag-uwi ng Pinas. Yan, pupunta tayo ng Meco, Taichung. Yan. Yun po talaga nilalakad pag uuwi po kayo ng Pinas, yung mga OFW ditong matagal-tagal nang di pa naka-uwi sa Pinas. Yan, ayos na po yung ano, yung service natin, ayan oh. Gamit po natin. Bali, kay si service na po natin to sa malayuan. Yan. Bali pala, bagong gawa lang po ito mga Kuragon ng ano natin na motor. Service po natin, pinagawa lang po. Dahil gawa nga nung ano, marami yung nag-meeting po yung team tanim ay di po tayo nakapunta doon. At yung mga hindi nga po doon nakapunta ay may kanya-kanyang dahilan. Nagsabi naman po tayo doon sa group chat sa team tanim. Kasi may group chat po kami na hindi pwede sa malayuan yung motor ko dahil nagluloko po, namamatay-matay nga po. Ito nga po, inayos nga sana natin. Ito yung picture po, oh. Kaso hindi natin naayos DIY sana kasi may pinalitan po pala. Kaya dinala natin sa pagawaan. Nasa 3.5 din po pagawa. Ang mahal po dito ng pagpagawa ng motor. Yan, nasabi ko lang po yun dahil may mga nagko-comment po kasi na ano, na nabasa po natin na yung wala daw po dun sa meeting ay yun na daw po yung naiinggit, lumaki na daw po yung ulo. Yan <laughs> grabe na po yung mga ka-advance mag ano, kahit wala naman pong iniis yung ganon. Siyempre yung mga tao po ganyan ay yun ang naisip, advance agad sila. Yan. May nadaan. Pero nasa tabi naman tayo.
Yan nga, yun sabi dun sa mga comment po mga Kuragon, at may mga subscriber po natin na nagbawas na nga din po dahil sa siguro din natin pagpunta. Yun nga ang iniisip nila. Eh tayo may dahilan naman po. Tsaka kung hindi man nasabi ng mga katanim natin na kung bakit tayo ano dahilan natin, eh alam naman po nila. Kung hindi man nila nasabi dun sa video nila, alam naman po ng member na nagsabi tayo na ano yung motor natin. Yun lang po kasi maraming nag-unsubscribe sa atin, eh nasa kanila naman po yung kung yun ang ano nila, nasa isip nilang tama. Yan. <laughs> Kaya yung sa ano mga nag-i-stay pa rin, tuloy pa rin tayo sa mga subscriber po dyan. Na, yan Kauragon po. Tsaka team tanim po pa rin tayo mga Kauragon. Wala man tayong hindi lang tayo nakapunta dun sa ano, sa kanila. At saka sa yun nga po ay hindi na tayo minsan nakakapagtilapia. Gawa ng sa vlog natin, nasabi naman natin na nagmamaster tayo mamimingwit ng isda dahil pag umuwi tayo ng Bicol ay magagamit po natin yun. Siyempre, yun lang ang pwedeng iba-vlog natin sa Bicol po. Yan, sa mga subscriber po dito ay abangan nyo na lang po sa mga mga sulit po nag-i-stay sa channel po natin ay sana balang araw po ay magiging proud kayong naging subscriber po kayo ni Kauragon. Yan, wala po tayong ano sa team tanim po rin po tayo mga Kauragon. Yung iba lang po kasi ay ginagawa na lang ng issue ng ibang tao. Hindi naman natin hawak yung ano nila, yung tayo ay hindi naman sana naggagawa ng ganitong mga content po mga Kauragon. Yun nga, dahil na ano lang na nababasa lang din natin, yun, may mga nag-unsubscribe, <laughs> kaya na ano lang tayo sa ngayon. At gawa nga may lalakarin din po tayo mga Kauragon. Yan, ituloy na lang po natin pag-uusap, mamaya na lang po. Baka uwi namin siguro at nag-aayos din po kami ng mga ipapabagahe po namin. Yan, pero samahan niyo po kami. Pupunta po kami sa Meiko Taichung. Yan, let's go po.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Now man.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
<clears throat> Pampagas muna tayo mga kuragon. Medyo malayo-layo ang biyahe natin.
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.
Isang oras po.
I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
Pa full tank natin. Magkano ang full tank nito ay
Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry in conclusion.
137.
Even though I have all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
4 ay
When I'm alone with you I never feel lucid.
140.
I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this.
4 na litro ano, mahigit 4.1.
When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
145
Silhouettes of you are like a taunt.
babayaran natin. Ayun po, 4 na litro din.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats on a string.
145. Malayo pa yung ano natin.
You don't understand the pain it brings.
30 minutes pa.
You don't ever wanna give me wings.
Nangalahati pa lang tayo.
You don't ever wanna set me free.
Pupunta tayo sa pinagtitilapyan din, yun din ang daan.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Malayo po talaga.
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
McDonald's Burger.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.
Yan na po mga kuragon, bali nandito na po kami. Yan, papasok na po tayo sa loob para sa sadya natin dito. And let's go po.
Hindi ko alam kung pwede mag-video dun eh.
Di yata po pwede mag ano. Mamaya na lang po update pagkakuha namin po yung passport natin.
Mabasa.
Yan. So yun po mga kuragon, ay thank you Lord at natapos na po, nakuha na namin. Ito po yung ano, Po yung
Siya lang yung sinamahan natin mga kauragon kumuha ng kanyang OAC kasi po tayo ay ano, mayroon ng account sa OAC.
Balik manggagawa.
Siya ay first time magbabakasyon.
Overseas Employment Certificate. Yan, sa mga nagbabakasyon po ay kailangan yan po talagang kumuha nito. Kung hindi po kayo makaano sa online, yan dito po sa Taiwan ha. Kung kasi kami hindi makaano sa online, may online po nito. Kung hindi po kayo makaregister ay pumunta po kayo dito sa MECO. Dito lang po.
MECO Taichung.
MECO Taichung. Yan, Manila Economic Cultural Office, no? Yan, MECO po. Tapos, nagbayad din po tayo ng sa OWWA natin. Kasi kailangan po din bayaran para updated yung OWWA natin sa mga kababayan natin po dyan. Gaya po nito, oh. Yan. Bale, ang kailangan po pala sa yung ano, yung OWWA, pagbabayad nyo po ay ano lang po, yung Xerox ng ARC tsaka passport. Tapos may pipill upan po kayo doon.
Form.
Tapos dito naman po, ang kailangan nyo ay, nasa na para shout out sa mga kababayan natin dito sa Taiwan. Baka sakaling makatulong po sa inyo ito. Sa mga pauwi po dyan. Ito yung kailangan niya. Original copy of passport, original copy of ARC, re-entry permit or visa, copy of employment contract verified by MECO, MWO, copy of airline ticket. Yan. Kailangan po ito. Yan.
Hindi makita.
Hindi makita. Basta yun po yung mga sinabi ko yun. Sa amin ay nakalimutan namin <laughs> yung plane ticket. Pero may picture naman po kami kaya. Pero mas maigi pong dalhin nyo pa rin po yun. Kasama po yun sa requirements. Saka shout out po kay ma'am na nag-assist sa atin dito sa ano. At Uragon din po, taga Bicol, napakabait niya din po. <laughs> Nag-ano po muna kami, sayang at bawal lang mag-video po doon. Nagkwento-kwentuhan lang po.
Siya na nag-fill up sa'yo ng online.
Siya, tinulungan pa tayo mag-fill up. Napakabait po ni yon si ma'am. Yung apelyido kasi natin ay nakilala niya, taga Bicol. Nakapunta na doon sa ano namin. Sa ano? Tawag yan?
Lugar.
Sa bayan po namin. Yan. So yun po yun mga Kuragon yan. Maraming salamat sa ano at nakakuha na tayo. Thank you Lord. Bale, may dadaanan po kaming bilihan ng mga pasalubong po dito. Yan, yung dito po sa Taichung, yung po talaga yung mga pinupunta ng mga kababayan natin, mga Pinoy dito sa Taiwan. Yan, pupunta po tayo doon para may makuha din po kayong ano, kung pwede kayong bumili doon, mga pang-uwi po ba, pasalubong. Yan, let's go po. Tara po, samahan niyo po kami.
Yan na po mga kuragon, bale nandito na po tayo sa RJ Supermarket. Yan po ang sikat na bilihan ng mga pasalubong ng mga kababayan po natin dito. Yan, bale pumasok na tayo kanina at nakiusap tayo kung pwede po mag-video. Ay pwede naman po daw. Kaya ayan. Ayan si Mrs.
Basket natin.
nag-ano-ano na. Ayan mga ano nyo po mga kauragon.
Bili tayo ng mga pampasalubong.
Puro mga <laughs> chocolate.
Ito na po, 58 lang.
<laughs> Sakit ngipin ng mga ano ah.
Sakit yung mga ngipin ng mga bata.
<laughs> Ayan po. Talagang dito po ang anuhan ng mga ano, bilihan ng mga pasalubong mga ganya po niya, no. Yan, 145 pieces.
Mura lang.
579 po yan. Isang ganyan. Grabe po, ang dami po niyan, <laughs> 145 pieces. <laughs> Madami ng mga batang mapapangiti. Yan, 299 lang yung Ovaltine. Mas mura nga yata dito kaysa doon sa Carrefour na nabili ni Mrs. Sinasabi niya. Yan, may mga kape po. Coffee mate. Hindi lang po ito mga pangpasalubong. Mga kababayan natin dito na mga OFW. Dito rin sila nag-grocery ba? Yan. Mga stock nila sa ano. May mga stock din po dito. Mga pangkonsumo ng mga OFW ba. Pero dito, makikita natin ay mga chocolate muna pa talaga po. Mga pangpasalubong ba. Yan o. Grabe. Lahat yata ng mga ano, nandito na. Yan o, 52. 52.80 siya. Wow. Ito white bat with almonds. 95 lang. Ang dami pong <laughs> ang kilalang natin kasi ano eh, Choco Money lang ang kilala natin chocolate. <laughs> Ayan, <laughs> 45.20 lang. Ayan o. Choco Money lang tayo. Hindi natin alam yung mga <laughs> ayan, may Ferrero. Yan sa mga kababayan po natin dyan sa Taiwan ay kung gusto nyo pong pumunta dito, dito lang po yan sa, search nyo lang po RJ Supermarket Taichung. Dito na po yan. Kami po, sinearch lang namin din. Yan, may mga wafer po tayo dyan. May mga dilata din.
Ayun o. Daming. Si Mrs. ano, wala pang napili po. <laughs> Ayan o, yung mga biscuit din.
Tiga isa-isa sila ha. Kila nanay sa inyo.
Sino? Oo. Oh. Ayan, tag isa-isa na. <laughs> Marami. Ayan, easy. Ay, mura lang to.
269.
69 siya. Ang dami na niyan. Ilan na. Madami po talagang ano. Ay, ito yung masarap pala. Diba? Dati yung masarap to.
Oh, masarap yun.
Ay, 52 lang pala. Ayun o, 52. Ito yan. Ang dami naman ito. 189.
Ano to? 59. Ito masarap din to. Oh.
Ano yan ng kambing ah? May makadamya.
Mga bata. <laughs> 59 lang naman.
Kaso, pag di mo binigay sa isang bata isang ganyan, baka iyak.
Hindi ah. Hati-hati sila.
Ay, ito talagang mahal na.
Bibili pa tayo na?
Masarap kasi yan.
Uy, bibili tayo dyan.
Huwag dyan, yung iba na lang. Ito, oh. Mura lang.
Saan?
Mga ganito, oh.
Oh, yun.
52 lang. <laughs>
Mga bata lang naman.
Oh.
Naku, hindi pwede anak mo dito.
Oh, wag mo bigyan natin.
Mag-iiyak yun.
Pa po yan sa taas. Doon. Yan, update po mamaya mga kauragon. Magpili-pili po talaga muna kami dito. Yan po, napakabait ni ma'am na cashier. Bali, pag 2K po dito, 2,000.
Basta dalawang tao lang yung ano.
Ayun na. <laughs> Pag 2,000 po, may free. Ganito po, oh. Yan, Oreo.
Tabla!
<laughs> Maraming salamat po. Pag naka 2,000.
Kalimutan ko talaga.
Bali, pinaghiwalay na po. Para maka-avail po daw kami.
I-ano mo ng ano,
Yan, maraming maraming salamat sa kanila. Kina ma'am dito sa RJ.
Yan na po mga kuragon, yung aming napamili po. Yan, dalawang balot po, dalawang plastic.
Saan babayaran niya?
Yan, maraming salamat talaga sa ano, sa mababait na tindera ng RJ Supermarket. May dalawa tayong pre ng ganyan Oreo. <laughs> Yan, dito lang po yan sa Taichung. Yan. Yan po mga kuragon, bali pauwi muna po kami. At maano din po, oh. Baka maabutan kami ng ulan. Yan, sa bahay na lang po. Let's G. Yan na po. Ay, thank you Lord. At nasa bahay na po kami mga kauragon. Yan. Ako, nag-iimpake na si Mrs. dahil na babala na daw sa ano, sa China. Nag-aalboroto na naman po ang China. Pinag-iinitan na naman ang Taiwan.
Baka girahin tayo. Unahan na natin sila.
<laughs> Unahan na daw mag-ano. Yan. Nag-ano na kami po.
Unahan na natin. Ang cute talaga ng damit eh. Para sa ating
Yan kay baby yan, oh. Yan mga damit.
anak natin.
Yan. Pero yung ano, sana hindi na, wag naman po mangyari po yun. Pinapanalangin natin na yung China maggigirahin yung Taiwan or Pilipinas. Sana wag naman po. Hindi naman natin pong hinihiling yun. Kaso sa balita-balita nga lang po ay yun nga. Kung ano-ano na lang balitang mga agresibo na daw po ang China. Pero dito naman ay mga kalmado naman po yung mga Taiwanese. Wala pa namang ano. Kaya pray lang po tayo. Sana wag ano, matuloy yung mga gira-gira na po yan na. At ano na nga po kami ng bagahe namin. Ayan po. Ay hindi. Pangbalikbayan natin, no. Oo nga, pangbagahe nga pala. <laughs> Dami po niya. <laughs> Sa ilalim po niyan mga sabon, chocolate or mga biskwit. <laughs> Kung ano-ano po. Ayan, may kape pa oh. Yan. Tapos yung nabili natin pang ano yun. Yan po yung ano namin, oh. Kita ba? Ano na love? Yan yung barangay po namin. Barangay Buang. Barangay Buang. Bacacay Albay, Bicol.
Sexy ni baby dito. Tinan mo, oh.
<laughs> Yan, abangan nyo po kung bakit Barangay Buang yung pag-uwi, yung barangay namin mga Kuragon. Pag-uwi ko po sa Bicol, malalaman nyo po yan, Barangay Buang.
Tinan mo. Maganda.
Yun, may damit pa kay Baby, oh.
<laughs> Ganda na.
Wow, dalaga na si Baby.
Sexy ni baby.
Yan, mag-ayos lang po kami dito mga Kuragon para mapuno na to at mapaano na, baka bukas. Puno na po ito.
Tapos sa mga dahilan kung bakit.
Kaya pagpasensya nyo kung bakit medyo hindi tayo nakapag-upload-upload dahil dami po talagang inaasikaso natin. Naglalakad ng mga requirements pa.
Ang cute lang. <laughs>
Yan o. Parang hindi kasya yan eh.
Nakakatuwa naman, oh.
Mataba na si baby.
Stretchable yan, oh. Kasya yan sa anak mo.
Parang suman yata niya si baby ah. Yan po oh.
Hindi kasi pinagsusuot ng 60 ng lola eh. Puro panlalaki. Ang ganyan. Ah, nakahilig-hilig din sa bola yung anak mo.
Pasensya na po mga mabibigyan ko ng ano. Pag uwi ko po doon. Pag uwi namin ay wala po kaming maibibigay na pera. Pero may maibibigay po kaming lagayan ng pera. Ano? Mga wallet. <laughs> Ang dami. <laughs>
Kala mo iba-vlog mo. Ay.
Yan o. Grabe po yan.
Para sa mga kapitbahay na marites.
<laughs> Yan. Yan po mga Kuragon, hanggang dito na lang po ang aming video. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta po. Yan mga solid mga Kauragon. Sa mga walang sawang nanonood sa aming video at sa mga subscriber po. Yan, balang araw po, yun nga po ay sana ay magiging proud kayo na naging isang subscriber ko po kayo. Yan. Yan, abangan nyo na lang po kung mga anong susunod nating maibabalag pag-uwi po namin. Pero maano-ano pa naman, medyo matagal-tagal pa naman po. Mga Kauragon, yan. Pero ang update natin ito sa pag-ano natin ito ay sa pag uuwi na po tayo. Ang sunod natin vlog sa mga ito ba? Fishing pa rin po ang mga susunod natin i-upload. Yan po mga Kauragon, ingat po tayo palagi and God bless po sa lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye!